Oh, hello guys, good morning. Uh, dito po tayo ngayon sa pinagawa nating pathway. Uh, kasi tapos na, natapos kahapon, uh, July sixteen. So ngayon susukatin natin kung sure ba na yung sukat na binigay ko kung yun talaga yung nagawa.
Galing ah.
Uh, ito na guys, kasi dito nag-umpisa, susukatin natin kung talaga yun yung sukat na binigay ko, yun yung natapos. Oo, apakan mo dyan. Ito yung fifty meters. fifty meters hanggang dito. Doon, malayo pa. So, ayun guys, yung, uh, nakumpleto gihapon yung ano, yung one hundred ninety-five meters na pinagawa natin. So, okay na. Uh, kung mayroon man tayong susunod na project, update ko na lang kayo para malaman nyo rin na nagbibigay tayo ng project. Salamat. Sunod na ulit.